Mga idol, so ayan. Isang mapagpalang araw sa inyo dyan. Sa umagang ito mga idol, magbabalat tayo ng pinya mga idol. Babalat tayo. Kasi ito naman yung oras na tayo naman ang maghahanap buhay. So yan, papakita ko sa inyo mga idol. Yan mga idol, yung babalatan natin pinya. Ito. Babalatan natin yan sa pamamagitan ng kamay. <laughs> Joke lang mga idol, hindi tayo ganun. Nangulit ang aking bunso. Ah, may ubo. Yan, yan yung laging mga idol, oh. Sira mga idol. Kaya kailangan natin tanggalin to mga idol. Yan. Mga idol, tapos na tayo magbalat ng pinya. Ang ano ngayon mga idol, medyo lugi tayo ngayong araw na to kasi ang binalatan ko ang daming ano, ang daming sira. Ayan mga idol, oh. Oh, sira. Oh. Sira yan mga idol. Hindi na yan mapakinabangan. Yan, panis na kasing laman yan eh. Yan, oh. Ito yung sakit ngayon sa pinya mga idol. Kapag uh, tag-ulan na, yan, to, kalawang. Yan, kalawang yan eh. Tapos papasukan ng tubig, papanis. Yan, nangangamoy yan eh. Panis na yan siya, mga panis na yan. So ayan mga idol, lugi talaga tayo sa araw na to. Medyo lugi tayo. So ayan, ito naman yung natapos namin na ano, natapos namin na binalatan. Na nag, magtatanggal na ulit kami ng ano. Tatanggalan namin ng mata. Tatanggalan namin ng mata yan mga idol. Tapos na kami. Yan o. Yan.
Yan naman yung mis. Yan. Yan ang tatanggal. Hinihiwa na rin namin mga idol. So ayan. Ayan mga idol. Tatanggal kami ng mata ng pinya oh. Tanggalan na namin. Ito yung mas mahirap na ano mga idol sa pinya. Ayan mga kabunog, magandang umaga ulit sa inyong lahat dyan. So ayan, ito na po yung binalatan ko ganina ng pakwan at uh, tinanggalin ko ng mata mga kabunog. So ayan, na-slice ko na rin po itong pakwan mga kabunog at nahilera ko na rin po mga kabunog. Ready to lako-lako na rin ito <laughs> mga kabunog. So ayan, hindi ko na rin po nilagay sa aking video yung paghiwa ko ng pakwan mga kabunog kasi nga po mga kabunog, nakikita nyo na rin naman po ang aking paghiwa ng pakwan. So ayan, maraming salamat po sa panonood.